Ayan, magandang araw po na naman po sa ating lahat. Andito na naman po tayo. Kakain ng lunch bago tayo papasok. Ayan po ang ulam natin. Napakasimple. <laughs> Hindi ko na naman siya nahiwa. Ay, minsan nakakalimutan ko. Wala kasing kutsilyo dito sa kwarto ko. At saka of course, sardinas na, ano ba tong sardinas na ito? Yung maanghang na sardinas na 555 na may black beans, maanghang. Pero bago tayo lalaman, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko po God. Inihiling ko po God nawa yung bendisyonan mo para may dagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho po sa pamilya ko. Salamat po lahat sa mga blessing binigay mo na pa sa sunod pa. Patawarin mo lahat ang aming pagkakasala. Ituwid mo ang aming pagkakamali God para may maganda ang pagpunta namin. Na po. Ayan, kakain na tayo. Wala akong kutsilyo. Nakakalimutan ko kasi pag once na dinala ko dito yung kutsilyo, mahirapan ba akong pag once na gagamitin ko sa kusina, wala na. Kaya, di bale. Girl Scout ito. <laughs> Ay, Girl Scout. At saka hindi maarte ito na tao. Hindi kagaya dyan na maarte. Sardinas lang ang ulam natin. Sarap.
May kape tayo. Itong sardinas na ito na bake, galing sa atin. Ay, galing sa atin. Masarap ito. Lalo pag siguro pag nasa ano ka, garden ka na nagpiknik na naglinis sa garden. Siyempre, mahal sa atin ito. Very easy ka lang nabibili dito. Pero pag i-convert mo naman, mahal. Kung minsan nagkakape ako sa tanghali.
Malapit ng Ramadan, marami na naman pagkain. Malamig na tong kape ko. <laughs> Ayan, salamat po uli sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Salamat po. Sana ituloy-tuloy lang ang pagtulong-tulong natin sa isa't isa. Don't give up, give up sa mga katulad kong small YouTuber. Salamat po. Bye!